Hello, good day sa lahat. <laughs> Kumustamos, kumustamos? Naa ta karon diri sa J Mall. J Mall diri sa Cebu kay magkuha ta sa atong sa immigration kay mag-migrate na ta. Twink! <laughs> Joke. Migrate. Naa lang tay tuyo sa immigration, no? Magkuan lang ta, mag-ask lang ta dito. Something, something. Basta di baka migrate ta dito po. <laughs> Char. Joke only. So, dito karon sa J Mall Cebu. Medyo mingaw man ni siya nga mall eh. Bahalag mingaw basta kay ang atong tuyo diri makuha na to. <laughs> Sige, let's go inside. So, this is it. Now, mingaw kaayo diri ang mall eh. Mingaw kaayo. Look at their elevator. Taas kaayo ng elevator. Then aside from that, naa tay foreigner nga nasundan. Agoy. Basig swerte na ni, basig mao ni maka-migrate nato dito sa gawas. <laughs> Here we are sa immigration. Luya pug naong aning immigration diri eh. Mura mag Look at the immigration.
See? Gosh.
So we are here now in J Mall, diri sa Mandaue, no. Lately didto man ta sa Cebu, pero ang katong ilang office, dili dito may office ginila kay tomorrow day mag-transfer na sila sa fourth <laughs> floor.
Oops.
I wonder pa yung nato ilang office, no. Murag maulom sa ta sa mga bisita <laughs> na atong office. Anyways, so okay na, balikon na to next sunod semana, no, balikon to na to atong tuyo <laughs> dito.
Next. Yeah.
My food is served.
So bring a chicken on the top.
Salad is coming.
For your appetizer.
Let's check here again some bread. So, naa tay gamay shopping before ta muli. Wala na may mga tubig nga Nature Spring eh. Puro na mga distilled. Dili nindot imnon. So, manguli na ta. Tugnaw kay diri sa J Mall. Tugnaw kay diri. Arang-arang kay init na taon diri sa parking area. Dito sulod grabe gatugnaw jud ko, gakuray ko sa katugnaw eh. Bugnaw jud kay diri sa J Mall ay SM diri sa Mandaue. So nihapit ta diri sa Nature Spring kay magpalit ta tag water kay wala naman sa mall ang mga water, mga distilled na lang nahibilin. Kaysa may ganahan mo inom ng distilled eh, ang distilled para man na sa sakyanan. <laughs> So karon, let's check kung naa ba sila. Oh.
This is the problem. Yeah, this will be the time.
Why? Just
Hey, so fast you cannot.
So nagkuha lang tag one box sa tag 1 liter kay wala naman tong 6 liters nila eh. Nangahutdan. Pero naka-ready na dire ilang mga galon, no.
Daghan na malit ani, no?
Ha?
Daghan na malit ani. Dalon sa north.
Ah, wala, ma'am. Karton na siguro sa north, ma'am.
Ah, karton na tag 1 liter.
Karton, ma'am. Like size, 500. 1 Wala.
Ah, way nag-order ani?
Wala may ni kuan kasi siguro ni mga kuan naman, balay raman.
Ah, mga balay ni.
Mga balay ra, mga konsumo ba?
Ah, okay. So that's it. Nagbayad na ta sa one carton of 1 liter water. Let's go.